Uwian na ng kambing. <laughs> Magaling ang aking mga tagahabog ng kambing. Ah, hayaan niyong uminom dun ha. Hindi, sabi ko lang, huwag kayong magtatakbo para makainom sila.
Pauwi pa sa bahay!
Oh. Ayan, hayaan nyo lang muna para hindi matakot magdire-diretso. Hayaan nyo lang sila makainom doon sa batiya doon. Ari naman lagi ng kwan oh. Huy, naiwanan ka na. Bilis, tara na. Dali. Ang bait nito oh. <laughs> Tara na. Oh, tama nang kain dyan. Doon na. <laughs> Maiwanan ka. Happy siya eh. Oh, happy.
Lalakas yan.
Huwag niya, bakit baka maano?
Dapat dito.
Oh, lakad na, lakad na.
Ganito. Dito may patabi.
O yan, natakbo na. Huwag mo na anuhin. O, huwag kayong tatakbo doon sa may inuman para sila'y makainom muna. Bibilangin niya, baka may naka ano, may naligaw. Nag-uuling dito oh. <laughs> Pinapatasan na. Inuuling yung mga natumbang kahoy nung bumagyo. Dati kasi nung bumagyo dito, baha dito oh. Punong-puno talaga ng tubig yung ano. Itong ko na to. Quarry. Quarry kasi to eh. O, hayaan nyo muna silang makainom. Yan dito oh, may natumbang malaking ano.
Naputol ang aking pagbibidyo. Kasi tumawag yung asawa ko kasi dapat bibili ng similya ng baboy. Kasi nag-inhit yung baboy namin. Ay kaso eh, sarado yung bilihan kasi nga Huwebes Santo na. Ay hindi ko alam kung makakabili. Sana abot pa bukas. Pero hindi ko alam kung makakabili pa nga kasi Biyernes Santo. <laughs> Kaya hindi ko alam kung paano ba yung aming baboy na yun. Ayan, nauna na sila. Nag-aahon na yung aking mga kambing. <laughs> Buti nga meron akong kasamang dalawang bata. Sila yung naghahabog doon sa kambing pataas. Pero minsan naman napapakausapan niyang mga yan. Nung ako nga noon, solo-solo lang magpastol niyang kambing. Pag busog sila, pag sinabi kong uwi na, uuwi ang mga yan. Hindi ko na kailangang habugin. Kaya lang, nung dumami sila, ano sila, kumbaga eh, meron ng pasaway. <laughs> Eh, sinusunod nila yung pasaway. <laughs> Ayun. Malapit na sila sa ano. Hindi pa kasi ako makapaghila ng kambing. Talagang ingat na ingat pa ako kasi ngayong aking kamay eh, hindi pa magaling. Matagal pa. Meron ditong ano, pomelo yata to. Meron siyang dalawang malaking bunga na. Ayun. Ayun oh. Tapos, tagal din pala mahinog nito. Ayan, meron din langka. Ayan. Asan ba yung isang bunga? Ayun, yung isa. Ayun. <laughs> Ando sa itaas yung isa. Hindi masyadong makita. Tapos meron dito, oh. Ayan. Sana masarap yung bunga niyan. Sana matamis at saka hindi yung makahat. Ayan. Ito na yung quarry. Biruin nyo yan. Ang taas nito. Hindi ko alam kung saan nila ginamit yung pera. <laughs> Sa ano to eh. Sa side ng asawa ko. Yan. Taas ng quinary. Tapos, ito. Yan yung pinag-anuhan ng pinagtapunan ng balat ng buko. Yang makikita nyo na kulay brown na yan ay balat ng buko at saka mga sako.
Mamaya, pagluto mo ako.
Ng ano?
Itlog.
Oo.
Ah.
Oo. Sige na, lakad na. Yung, oo, lakad na. Yung tinatanggalan na Emerson ng tali, tanggalan mo ha. Ay, tanggal na pala ano. Sige, lakad na kayo dun. Pagluto ko daw siya ng itlog. <laughs> Nagugutom na.
Yun lang mahirap dito. Pag maulan, madulas tong daan na to. At saka alam nyo ba, delikado dito kasi nagkakaroon ng landslide. Ewan ko ba, napasukan na naman ang gamo-gamo ang mata ko. <laughs> Tuwi na lang ako maglalakad din eh. Sobrang liwanag yata ng mata ko at lagi na lang napapasukan ng gamo-gamo. Ay. Kakatakot dito pag may bagyo. Hindi kami dumadaan dito kasi gumuguho ang ano, lupa. Tapos may mga gumugulong na bato. Yan, katulad niyang yan. Tapos natutumba yung mga puno. Ito. Ayan. Ayan, sa isang araw, lilinisin na rin yan. Gagawin ng uling. Ang hirap kayang yumuko din eh. Minsan napapaluhod nga ako, lalo na ngayon. <laughs> Ang hirap yumuko. Kailangan galingan mo ng pagyuko. Yeah. <laughs> Diba? Ay, nakakapagod mag-ahon dito. Ayan, nakita nyo? Yan ang balat ng buko. Alam niyo, nakatulong din naman yung balat ng buko na yun para hindi mag-landslide dito sa aming likod na to. Kasi yan na yun sa amin eh. Yan, may itaas na yan. Pag yumaman ako dito sa YouTube, charot! <laughs> Pag kumita ako dito sa YouTube, bibili ako ng ibang lupa. <laughs> Maglilipat ako ng bahay kasi delikado dito. Eh, ito yung kinakatakot ko, oh. Kapag ka ano. Yan, oh, kita niya na, kita na yung ugat. Nalalaglag yan. Katulad ng bato na yan. Ikaw ba naman magulungan ng isang ganyan? Ako, wala ka ng ligtas. Malapit na tayo sa pinagkukulungan ng kambing. Ayan, meron na siyang gate. <laughs> Kaya, hindi na sila nakakagala. Bilangin nyo ha! Siyon! Siyon! Bilangin nyo! Pinapabilang ko kasi minsan may naiwanan pala, <laughs> hindi alam. Ay. Ayan, mga plastic-plastic. Yan, yun na lang, nalahukan ng ibang kwan. Plastic. Yan o. Balat ng buko. Dami. Yung iba, ginagawang panggatong yan eh. Nung okay pa. Ayun, mayroon pa sa labas. Yan o. <laughs>